Ito po ang init. Blessed evening po mga probinsyana. So ayan, nandito tayo sa bakuran ng ating madam. As you can see, ito po, nagtatanim tayo ng pangkabuhayan. Kasi ano, huwag naman sana, <laughs> mawawalan daw ng trabaho. <laughs> Dagdag pangkabuhayan. <laughs> Natawa tuloy si madam. Huwag daw po, huwag daw ganon. Dagdag pangkabuhayan. Ayan po. Ito po kasi yung ano, ginagawa nating tea. Yung malunggay tea. Tsaka, ayan o, meron tayo dyan. Meron pala si madam, hindi tayo meron si madam dyan. Isasama na rin natin yan sa ano, pagkuha ng dahon. Te, dito ka oh. Pakita natin yung ano, yung hukay natin. Malambot naman siya. Ayan. Tapos, yung isa kasi na kanina hindi na natin naipakita. Pwede na ito na, te. Ayan.
Hmm.
Then, so kailangan to ba, pag hindi pa siya nabubuhay every afternoon, morning, afternoon, didiligan <laughs> daw ni madam.
<chuckles>
Ayan. So, bali tatlo po yung ating itatanim.
Sama niyo din yung oregano.
Apo.
Sama niyo din yung oregano.
Ilalagay ko dito sa ano, <laughs> gilid niya. <laughs> Ayan. Tapos, mamaya natin didiligan ng todo para may tubig. There you go. <laughs> Yun yung pang-measure natin. Tapos dito sa kabila, ayun, tamang-tama. Dito. Yan. Tayo. So, kailangan natin lagyan ng tubig para madali natin hukayin. Hindi po to sa Pilipinas ha. Dito po kami sa ano, UAE. <laughs> Nagdadagdag ng income. Naku po, Diyos ko. Ang init. Tingnan niyo naman ang aking face.
<chuckles>
Parang naghilamos na.
Maganda 'yan pagtanggal ng fats.
Oo, tama ka, te. Si ano po, yung ano natin, behind the camera natin, yung nagkakamera sa atin is si Ate Sel. Ngayon, titignan natin kung okay yung kanyang pagkamera at share na yung gagawin natin camera woman. <laughs>
<laughs> Training pa po sa pagkakamera.
Yun. Diba, naririnig yung boses ni Ate Sel? Ano naman siya, naman malambot.
Oo, sige.
Buti na lang, malambot.
Patingin.
Oh, yan po ate, oh. Buhangin kasi siya. Kaso nga lang to, kailangan ano, kailangan, pagod na ako. Kailangan natin ano, diligan ng every morning afternoon para hindi siya mawalan ng tubig. So, ito po yung pangatlo nating tatanim.
Hmm.
Siguro okay na rin to. Dagdagan ko lang siya ng konti.
Okey na.
Okay na yun, te.
Oh, ano na?
Okay na po yun.
Okey.
Ito mga probinsyana, yan, naitanim na natin yung 1, 2, 3 na ano, puno ng malunggay. Di ba may ano na siya, yung usbong ba tawag dito, te? Ito.
Parang.
Ayan, o. Try natin mabuhay yan. I-maintain natin. Yun. Tapos yung isa meron na rin. Ito. Wala pa. So as of now, didiligan natin para manatili siyang buhay. Pero madali lang kasi itong ano, matuyo. Kasi mainit dito. Di ba, te?
Hmm. Madali lang kasi nasa disyerto tayo, eh.
Kaya nga, puro ano, buhangin.
Tapos ang init.
Nakita niyo naman po kanina, puro buhangin. Lumalabas yung ano. Saka maganda dito, Tino. Medyo malamig kasi may mga ano na siya.
Hmm. May puno.
May mga puno. Sana mabuhay. Mabubuhay ito, for sure. Ito po pala ay ano, yung kinukuhanan natin dati dun sa ano, kabila yung pinagkukuhanan natin ng malunggay doon. Pinutol namin yung mga malalaking sanga. Eh sayang naman pag hindi maitanim. Kaya ayan. Then, okay na yan. Oregano. So ayan po mga kaprobinsyana, as of now, yan na po yung ating tinanim. Then update po natin pag nabuhay-buhay ng ating malunggay. Good evening po. Bye-bye. Pawisan.